Bakit kaya kapag Bermonth na naglalabasan na yung mga ganitong dessert o kaya mga kakanin, mga ulam na pwede nating pagkakitaan? Kaya hello mga manay, tara samahan niyo ko dahil i-share ko sa inyo ang paggawa o pagluluto ng ating dessert na buko pandan. So simple at madali lang ang mga kailangan nating sangkap dito. Magsalang tayo ng kaserola at maglalagay tayo ng tubig para ito'y ating papakuluan. Siyempre, kailangan sa katamtamang apoy lamang. At kapag nakikita ninyo na kumukulo na ang tubig, maglalagay tayo ng wash sugar o pwede rin ang puting asukal. Gagamit nga pala ako rito ng Mr. Hot Gulaman na buko pandan para yung mismong gulaman natin ay may flavor na ng pandan. Kasi kadalasan ang hirap maghanap ng pandan leaves mga manay, no? Kaya buti na lang may mga alternative or yung may mga flavor na gulaman na pwede nating magamit para kahit papano mas napapagaang yung ating trabaho. Kapag nalagay na natin yung gulaman, halu-haluin lang natin at durugin natin yung mga nabubuong gulaman sa ating pagluluto. So dito kailangan natin ng salaan para sasalain din natin yan kasi hindi maiwasan na meron pa rin niyang nabubuo na gulaman. At huwag nyo itatapon kasi may technique tayo dyan kung bakit tayo gumamit ng salaan. Bali, isama nyo lang yung mga nabuo na yan, ilagay sa salaan. At gamit yung ating panghalo kanina, durug-durugin nyo lamang po yun dahil mainit pa naman yan. Eh masasama ulit yan dun sa ating mixture ng ating gulaman. Then once na okay na, ang gagawin lang po natin ay hayaan lang natin to na mag-cool down hanggang sa mabuo gaya nito. Kapag okay na, ang gagawin natin gamit ang isang kutsilyo. So hihiwain natin yan ng depende sa laki na nais natin. Lalo na kung pambenta mga manay, kailangan do sa gulaman, eh kahit papaano is maliliit. Meron namang nabibili sa palengke na mga luto ng gulaman, di ba may mga ganon mga manay. Pero ako, ayoko talagang bumili ng ganon ha. Disclaimer lamang po, pero hindi naman sa nagmamalinis kasi minsan hindi natin alam kung anong tubig yung ginamit sa pagluluto nun. Pero may nakikita lang ako na may mga luto ng ganon sa palengke. Pero nasa inyo naman kung gusto nyong itry, eh pwedeng pwede naman yun. So bali dito nga ayan, hinihiwa ko lang ng maliliit kasi malaki yung hiwa natin kanina. Papalitin pa natin yan para dumami yung ating gulaman na naluto. So pwede kayong gumamit ng kung anong panghiwa na meron dyan sa inyo. Basta tandaan, kapag ganito, eh mag-ingat at huwag na natin isama yung ating mga anak, lalo na kung gumagamit tayo ng matalim na bagay. Kapag okay na, dito nga papakita ko sa inyo, gagamit tayo ng maliliit na nata. Yung ginagamit sa milk tea mga manay. Ayan. So mas para sa akin, mas mura to. At ang mas nagustuhan ko pa rito, maliliit na nga siya, kaya maganda siya pang dessert. Kasi yung mga nata talagang nasa garapon, eh malalaki. So ang hirap hiwain. So dito nga meron na tayong naka-ready na kinayod na buko mga manay. Bale, 4 na pirasong buko yung nagamit ko rito.
So sabihin nyo na lang sa pagbibilhan ninyo, yung pang buko salad, hindi pang bukayo. Kasi ang pangit sa ganito yung pag-antigas nung binigay sa iyo ng nagbebenta. Talaga namang habang hinangata mo, talaga magkakamasil yung panga mo. <laughs> Charis. So pinaghalo-halo na natin yung nata, then yung nahiwa natin na gulaman kanina. At hahaluin ulit natin yan ng maigi para makita lang naman. Ayan, papakita ko lang sa inyo kung gaano mas lamang yung buko sa gulaman. Kasi di ba kadalasan pag napapakain ako neto sa iba, nakikita ko parang hinahanap ko yung buko kasi di ba buko pandan. Ang mas nakakain ko talagang puro gulaman. So dito nga, ayan, pantay na pantay. Kita nyo yung buko at yung ating gulaman, then yung nata. Pwede rin naman kayong gumamit ng sago kung gusto nyo medyo tipid, pwedeng pwede yon. So dito sa akin, para sa akin, mas bet ko yung nata. Mas masarap. At dahil nga tapos na tayo maghalo, maglalagay na tayo dito ng all-purpose cream mga manay na chilled overnight. Huwag niyo pong ilalagay sa freezer to ha. Kasi may nagsabi sa akin na nilagay sa freezer para na daw hindi na magamit. Huwag niyo po talagang ilalagay doon. Hindi po nilalagay ang all-purpose cream sa freezer. Dapat sa chiller lang. Then, susundan na rin natin. Ito yung magpapatamis, yung ating condensed milk. Mas mainam gumamit kayo ng mga quality sangkap para talagang mas masarap, mas malasa, mas makrimi yung magagawa ninyong dessert. So, etong recipe na sinishare ko sa inyo mga manay, ay isa rin to sa mga binibenta ko. Kaya naman gusto ko rin sa inyo i-share para kahit papaano sabay-sabay tayong kumita ngayon. O, di ba? Ganun dapat. Kailangan sabay-sabay tayong aangat. Siyempre, meron pa tayong ilalagay dyan. Maglalagay tayo ng evaporated milk para mas malinamnam talaga. Kasi kung di tayo maglalagay nito, lalapot to ng sobra. So, kailangan natin may konting sabaw-sabaw, ganun. Pero pag lumamig to mga manay, lalapot talaga yan eh. At kita nyo naman yung all-purpose cream na nilagay ko, talaga namang talagang isang damukal. As in talagang hindi tinipid. So ganito yung mga gusto kong dessert, yung lasa mo, tas kita mo talaga na mas lamang yung buko, magatas, hindi matabang. Pero kayo pa rin yung masusunod ha, kasi hindi tayo pare-parehas ng timpla. Lagi ko tong sinasabi. So may iba kasi sabihin na baka sobrang tamis na yan, or kaya pag sa ulam na baka sobrang tabang naman. So kayo yung masusunod, tandaan nyo mga manay. Pag mga dessert, kayo mag-a-adjust sa tamis. Kapag sa ulam naman na niluluto ko, kayo naman mag-a-adjust sa pampalasa. Okay? Bali, yung mga sinishare ko lang sa inyo is base sa ginagawa ko. Natutuwa ako na parang may kinakausap ako habang <laughs> ginagawa ko to para naman hindi ako nagiging mukhang tanga rito. <laughs> Kasi mag-isa lang talaga akong gumagawa rito mga manay. So ayan nga, habang hinahalo ko to, nakikita nyo malabnaw pa siya. Pero kita nyo talagang makrimi, hindi tinipid, di ba? So ang gagawin natin dyan, gusto ko dun sa mismong pinaka-cream niya, eh lasa pa rin yung pagkabuko pandan, kaya gagamit ako ng Flavorade.
Ito ay optional mga manay ha. Maglalagay lang ako para may konting pagkaberde yung ating pinaka-cream niya. Yan. Bali naglagay ako mga 1 tablespoon. Ganyan lang karami. Kasi konti lang neto, mabango na eh. Amoy na amoy nyo na. Para hindi lang dun mismo sa gulaman may lasang pandan. Para pati yung pinaka-cream niya may aroma at lasa. O diba? Dapat ganun. Pag nagbebenta tayo, tandaan natin, kailangan ibigay natin yung best natin para yung customer natin babalik. Hindi yung basta nakakabenta lang tayo. Ang tanong, yung customer ba natin, bumalik ba? Kasi kung hindi bumalik, baka hindi nasarapan. Pero basta hayaan nyo sila kung ayaw lang bumalik. <laughs> Ang kulit. So dito nga titikman ko pa. Ayan. Tinikman ko na kasi yun kanina mga manay. Parang gusto ko talagang lantakan. So okay na sa akin yung tamis niya. Kaya ang gagawin natin dito is tatakpan ko naman to ng cling wrap. So kung meron kayong malinis na container na may takip, ganun yung gamitin nyo. Eh kasi marami tong nagawa ko kaya hindi dun kasya dun sa lagayan ko may takip. Kaya ang gagawin ko dito is lalagyan ko na lang ng cling wrap para maitabi ko at ilalagay ko sa chiller ng magdamagan. So kinabukasan ko na lang siya i-divide or ilalagay sa mga tub. So ganun lang yung diskarte natin. Kasi mga manay, kapag chinilled mo siya tapos kinabukasan mo siya i-divide or ilalagay sa mga tub, makikita nyo. Para tong mala ice cream talaga. Kailangan itabi nyo kaagad kung marami kayong kasama sa bahay dahil baka sigurado pag silip nyo, ubos na to. Ang kulit ko rin dito, no? Pasensya na kasi mag-isa lang ako dito. So, eto na nga, ilalagay na natin to sa chiller. Then, babalikan ko to kinabukasan mga manay. At eto na mga manay, ang ating pinakaiintay-intay at inaabangan ng aking mga kasama <laughs> dito. Hindi nila mabawasan kasi merong sapin. Alam nila hindi pa ako tapos. So, kung makikita nyo, ayan, ganyan siya kalapot kapag nalagay natin sa ating chiller ng magdamagan. So, kung gusto nyo, malabnaw yung pagkabuko pandan nyo, kasi yung iba ganun talaga yung dinadaan mga manay sa naglalagay ng evaporated milk. Pwede naman yun para mas maparami ninyo, lalo na kung nagki-cater kayo or kung mayroon kayong mga handaan, gusto nyo makatipid, magdagdag kayo ng evaporated milk pa para masabaw-sabaw siya. Pero ito kasi, ito yung gusto ng aking mga customer dito. So, gagamit tayo ng ating tub. So, 500 ml tub to mga manay. Ganito yung diskarte. Pero sa mga magtatanong, manay, magkano ang bentahan? Paano ang costing niyan? Hindi ko masabi kasi hindi pare-parehas yung presyo ng ating mga pinamimili. Minsan, nagsishare ako ng costing, kung magkano yung pwede nyong ibenta. Kaso nga lang, yung iba, yun nga, hindi nila matanggap kasi nga mahal daw sa kanila. So, yun ang sinasabi ko. Hindi kasi pare-parehas. Kaya ang lagi ko na lang sinasabi is, kwentahin lahat ng mga sangkap na ginamit, pati gas, itong mga pinaglagyan. At syempre, maglagay din tayo ng labor cost, yung pagod natin. O, di ba, kailangan, hindi lang tayo nagmamaganda, kailangan may bayad yung ating paggawa. Bali, ganito yung gagawin ninyo.
Or kapag catering nga, nilalagay sa mga tub mga manay na maliliit, yung parang panglagayan ng gravy, ganun. So, eto, 500 ml, good for 2 to 3 person na to. Pero, pag ako kasi kaya ko tong ubusin ng isang upuan eh. <laughs> Takaw. Ayan. So, bali dito sa recipe na pinakita ko sa inyo is makakagawa kayo rito ng 12 tubs mga manay. So, ganun siya karami na tigpa 500 ml tub. So, maganda tong pambenta lalo na kapag palapit na yung New Year mga manay o kaya Christmas. Kasi yung iba kahit gusto nga gumawa, eh tinatamad. So, ganitong diskarte, pwede kayong magbenta lalo na kung meron kayong puno ng buko dyan. Ibaba ang mga buko, <laughs> charis. Ibaba ang mga buko para pagkakitaan <laughs> natin. Ganon. So, ganyan. Ang ganda niyang, naku, kung nandito kayo, yung mga kasama ko rito, gusto na nilang pumisil. So, ganyan yung style or depende nga sa inyo kung gusto niyo ilagay niyo sa 750 ml or 1,000, go. Kayo masusunod. Oh, ito na tayo. Mabilisan tayo eh. So, dito nga tinitikman na ng inyong nagmamagaling na ina. Ayan. Ang sarap niya. Promise. Talagang parang, hi, heaven. So, ang ganda niyan tignan. Ganyan, no? Puno, siksik. Hindi nalugi talaga yung mga customer ko dito. Talaga namang panalong panalo. So, ayan mga manay ha. Nakalagay naman sa aking description box yung mga ginamit kong sangkap dito. Kaya, i-plus nyo na lang yon kung magkano dyan sa lugar ninyo, kung magkano yung mga ginamit ko, then kung magkano yung buko sa inyo, gulaman, ganon. Saka nyo i-total para hindi kayo malugi. Kasi tandaan ang pagbebenta ha, hindi lang dapat tayo benta ng benta na natutuwa tayo, marami tayong nabenta. Pero ang tanong, baka mamaya nalugi ka. Kaya kailangan tama ang pagbibigay ng presyo para naman kahit paano may bayad yung pagod mo. So muli, ako ang inyong madiskarteng nanay. Kaya naman, eto na. Sinusubuan ko kayo. <laughs> Tara, kain po tayo.